Ayan guys, nandito kami sa New Territories. Ayan, alas 8 na ng umaga. Kung nakikita nyo, ayan, tirik na yung araw. At maaga kaming magmamarket kasi is Mooncake Festival. Yan. Ayan, kung nakikita nyo. Dito to sa New Territories, malapit na sa Shenzhen, China. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, kung nakikita nyo, nandito kami sa province. Naiiba yung mga bahay dito. Mabababa lang. Hindi kagaya sa city. Ayan, may ano dito. Ito yung pinakakanal niya. So maglalakad kami hanggang doon sa MTR. Ayan yung kasama ko. Yung mother ng amo kong lalaki. Magmamarket kami sa Yuen Long. Ayan, kung nakikita niyo. Maraming huni ng ibon. Ayan. Nakikita nyo, ayun doon ang MTR. Yung light train. Ayan guys, bago kami mag-market, magyayamcha muna kami dito sa Chinese restaurant with Mama and Yeye. Ayan guys, kakain na kami, kakain na kami. Ayan guys, tapos na kami magyamcha. Ang yamcha na sinasabi dito is breakfast. Sa salitang Chinese word is yamcha. Ngayon nandito na kami sa MTR, ano no, MTR light train. Pupunta na kami ng market. Ayan, dyan sa baba, dyan ako mag-aantay ng bus.
At saka ng train. So, kung alin ang mauna ata, doon kami sasakay. Ayan, nandito na ako sa hintayan ng train. Passenger with traveling without a valid light rail ticket or octopus validation will fine 370 Hong Kong dollar. So, hindi pala ako nakatap up ng octopus ko. So, baba tayo dito. Ito nga pala yung sinasabing octopus. So, mag-i-enter ako dito. Ayan. Enter na. So, mag-antay tayo ng bus. Or train pala. Palagi kong nababanggit bus kasi palaging bus yung sinasakyan ko. Tingnan nyo guys. Yung bicycle dito talagang may parkingan sila oh. Yan. Kasi pag wala sa parkingan yung bike mo, aalisin nila. Ayan. Nandito nga pala kami sa Lam Tei. So, ilang station lang ang pupuntahan namin papunta ng Yuen Long. Ayan, nandito kami sa Lam Tei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 station bago makarating ng Yuen Long.
This is Route 610 to Yuen Long. 請緊握扶手。請小心車門。Please mind the doors. 請緊握扶手。Please hold the handrail tightly. 八達通之乘客，完成車程後，請記得喺出站收費器拍卡出站。請緊握扶手。Please hold the handrail tightly.
Ayan guys, nandito na kami sa market, siksikan, grabe. Maya-maya nito hindi na makagalaw yung tao. Ayan. Kasi Mooncake Festival ngayon, daming tao namimili para panghanda mamayang gabi. Dito na ako sa labas nag-antay kasi hindi na makahinga doon sa loob yung tao. Grabe. Ayan guys, meron ditong ulo, $30 lang binibenta. Dito guys, bibili na lang kami ng prutas tapos tapos na ang aming pamamalengke. Ayan. Busy-busy yung mga tao. Ang ganda nito, oh, pangregalo. Magkano kaya ito? Ayan, bumili kami ng mango, Philippine mango, $45 ang isang tumpok.
Tuen Mun Ferry
Ayan guys, tapos na kami mag-market. So, grabing tao sa loob ng market. 2 oras kami paikot-ikot. So, ayan na, puno na yung aming pushcart. Yung nabili namin, madami. Ang laman ng mga basket na ito, isda, basta marami. Isda, karne, pusit, tapos shrimp, tapos iba't iba pang kung ano pa yung mga kailanganin. Tapos bumili kami ng watermelon, mango, kiwi fruit, at saka grapes. Tapos bibili pa daw ng mooncake yung mama ng amo kong lalaki, kaya dito pinag-antay niya ako. So, antayin ko siya dito.
Ayan guys, mayroon ng train na dumating pero wala pa yung ina ng amo ko. So, hindi muna ako sasakay kasi antayin ko daw siya. Ayun, umalis na yung train. Ayan, papaalis na naman yung isang train. Wala pa yung ina ng amo ko. So guys, nakikita nyo yung mga tao doon. Lahat yun papuntang palengke at busy-busy. Hindi na maganda galaw yung tao sa loob dahil siksikan.